Kailangan ko malaman ng panic nyo, yung side nyo.
Ayoko na po umuwi sa bahay. Ibebenta ko na lang po yun.
Magkano po nyo gusto ibenta?
Kahit lang ano, okay na siguro 3,000 siguro yun.
Magkano po?
3,000.
Okay, ibenta nyo po yung bahay, 3,000. Ano pong gagawin nyo sa 3,000?
Pambili ng mga bigas namin.
Alam niyo po ba yung 3,000? Magkano yung 3,000 na Apple? Ilang kabang bigas po yun? Na Apple? Gusto ko pong malaman, baka hindi niyo po alam yung 3,000. Ano pong nangyari na Apple?
Wala, umalis muna po ako. Nagpalamig lang ako.
Hmm.
Dahil hindi ko na po kayang ginagawa po ng kapitbahay po namin.
Hindi po kaya may problema din ho sa inyo, kaya...
Wala. Dahil nung nagkapera ko galing sa Porpes, naghiram sila ng 4,000. Eh, sinisingil ko na dahil nga pambili namin bigas. Ala na rin kami kakong bigas. Eh, nagagalit pa sa akin.
Mm.
Ako pa ang masama. Tingnan mo,
Sinundan ka ni Tatay TechRam. Mahal na mahal ka Apple nila. Eh, tinuro ko na sa'yo kung ayaw mo na talaga. Yung tinuro ko na kay Tatay, tinatanong ko magkano budget kung hindi ka naalis sa akin.
Yun po yung sukat po nun, Nay.
Opo, opo. Hindi ko lang po, Tatay, maanuhan kung ano, parang mapag-alagaan ko siya kasi hindi ay sabi niya po ayaw niya na umalis ka po sa akin.
Kung lalakihan ho doon sa space na yun, pwede po lakihan.
Opo.
Mm.
Para naman po kako dito kasi napagpapasensyahan ko po, Tatay, yung mga anak na pangangaralan ko.
Yeah.
Eh minsan hindi siya nakakapaglinis. Ako minsan naglilinis. Parang tinuturuan ko po siya.
Mm.
Kasi po noong nasa akin po nakatira, hindi po talaga ganyan yan.
Mm.
Para po kako medyo maayos kasi pagka po may nagpupuntang mga tao, nahiya ako, Tatay, kasi kulungan po ng hayop yan.
Opo, Nay.
Pangalawa po, ang mga bata iniiwas ko po sa sakit.
Mm.
Tabi po ng CR yung ano. Kaya konsensya po ako.
Opo, Nay. Thank you, Nay.
Yun po, ito po si Apple talaga. Talagang mahal ko yan. Tinuri ko parang anak ko yan. Nagkataon lang ho na wala na akong asawa, wala nang tumutulong sa akin. Kasi marami din po akong apo na dapat na kumakain, eh medyo po kapos.
Mm. Mm. Yeah.
Kaya pasensya na po kagabi at nasamahan ko, una po sa lahat, napagalitan pa nga po siya dahil sinasabi po na baka ako'y masisi.
Mm.
Sinundan ko lang po ito kasi baka ho ako kung ano po mangyari sa kanya kagabi.
Yeah.
Eh,
Napaliwanag niyo, Nay, na Nawawala po siya na ano.
Opo, sinabi ko po sa kanila na sinundan ko lang ito.
Hmm.
Pati hindi po hirap, pati po yung anak ko na isa dyan. Sabi ko, anak, hanapin natin si Apple nasaan.
Hmm.
Sinundan ko kasama-sama yung panganay.
May mahigit ng isang linggo po pala. Yung
O, mahigit na po. Mahigit na kayo sa linggo na. O ngayon, karaingan mo kay tatay, magtuwang ka. Puri sinabi mo yung bahay mo, huwag mong gaganunin kasi bigay sa iyo yung bahay mo.
Opo.
Ngayon, desisyon ni tatay yan. Kung
Ang sabi po sa akin ay 4 o 5 days na po silang wala.
hindi po, ilang kuwan po lang sa akin niya, alam pa po 2 linggo sa akin niya.
Ibig sabihin lampas na po ng linggo.
Opo.
Hmm.
Lagpas na po tatay, mahirap po tatay magsinungaling.
Opo. Hmm.
Mahigit na po sa akin isang linggo yan.
Ba't di po nila alam dun na mahigit magdadalawang linggo na po pala?
Hindi po ako nagpaalam sa kanila.
Ah. Okey. Ibig po sabihin, umalis po kayo dun na wala po silang alam. Hindi ho ba kayo naawa sa mga bata, Nay Apple? Ang ganda ng kalagayan dun 'no, tapos
Mahabag talaga, mahabag.
lawakan niyo naman ang isip niyo, Nay Apple. Nasaan po yung ano niyo niyan, pagmamahal niyo sa mga anak niyo? Binigyan kayo ng tuluyan, hindi ho kayo marunong maglinis. Anong ano ho yan, oh? Eh, kahit bigyan ho kayong napakagandang bahay diyan, eh, anong mangyayari, Nay?
Hindi ka kung saan.
Nakita ko lang ho 'to.
Eh kaya nga po sabi ko sa kanya, tinatanong ko sa kanya, eh palamig daw, palamig. Eh, kwento mo ako kay tatay kung ano nangyayari sa'yo. Yun lang ako talaga ang tumutulong sa'yo.
Oo.
Ikwento mo sa kanya, idaing mo lahat kung ano ba talaga ako, Apple. Puro una pa kay noon Diyos.
Alam niyo kung kayo lang, Nay Apple, sumuko na ako eh. May mga bata po kasi. Kawawa yung mga bata, oh. Wala silang kasalanan. Biktima sila dito eh. Lawakan niyo naman yung pag-iisip niyo. Natural po magagalit po yung nandun dahil tinatama po kayo.
Magsalita ka, Apple. Eh, rin tumutulong sa'yo, tatay, tatay TechRam.
Ipaliwanag niyo po kung ano talagang nangyari para maliwanagan po ako.
Paliwanag ka. Oo, paliwanag mo, Apple. Magsalita ka kung ano-ano. Sige, paliwanag ka. Sige na. Paliwanag ka.
Para maintindihan ko po yung ano niyo,
Sige na.
saloobin niyo. Kung ano, ako lang, masamang masama po yung loob ko sa inyo ngayon talaga. Hindi niyo iniisip po yung mga bata, iniisip niyo yung sarili niyo lang.
At saka ang dating mo sa akin, nag-asawa na ho siya.
Hindi po. Wala po.
Wala po ba?
Ako po nagsasabi na wala.
Ah, wala po.
Wala po. Ako rin po nagsasabi sa kanya, mag-aasawa kayo mga anak mo, intindihin mo.
Oo.
Ngayon ka ako, kung hindi ka susunod sa akin, maghiwalay tayo.
Ginaganon niyo siya.
Opo. Ngayon, tumutulong-tulong po sa akin, tatay, magdodormat.
Oo.
Eh sige kako, dumaing ka kako kay tatay, pagkakuha ka ako, bibili ka ng tela.
Yeah.
Para, natuturuan ko po siya. Yun po ang totoo nun. Puro sabihin may asawa.
Mm.
Hindi po ako po nangangako, wala pong asawa yan.
Wala po talaga.
At hindi po ako papayag na mag-asawa yan.
Hmm.
Yung anak niya, intindihin niya.
Tama po.
Huwag niya akong kilalanin ina kung siya mag-aasawa.
Tama.
Yun po ang akin. Ang pagrespeto ko sa kanya, pag-alaga ko sa kanya sa Buludam, hanggang ngayon, namatay si tatay dito niya. Kung mag-aasawa siya, ayaw ko. Tatapatin ko po siya. Doon siguro sa kanila.
Yeah.
Pwede, hindi ko siya mabantayan dito. Hindi pwede sa akin mag-asawa. Paalisin ko po at malalaman niyo po kung talagang mag-aasawa siya.
Mm. Thank you, Nay.
Ayoko po. Ayoko po talaga.
Ang daming, di ba, ano po, paano ko makuha yung loob niya. Hindi ko madaan sa parang pabebe na ano. Eh, wag na natin bibihin.
Ako po, tatay, naiintindihan ko siya.
Malawak na yung ano niyo.
Sumusunod naman po kapares yung kagabi. Talagang ako po ay talagang humihingi sa inyo ng pasensya.
Yeah.
Nandun po kami sa tapat ng bahay niyo. Una sa lahat, ako po ay hiyang-hiya.
Yeah.
Ito lang po talagang wala na raw talaga siyang makain.
Yeah.
Yan po ang totoo nun. Ngayon, Apple, yung sinasabi mo, ipagtapat mo na kay Tatay TechRam kung ano ang ano.
Sige po, para ano po.
Sige na, para malaman niya kung sino ba talaga nagsasabi na totoo.
Hindi ko kayo maintindihan.
Sige na.
Hindi ko kayo, para maintindihan ko po yung saloobin niyo.
Sabihin mo na. Sabihin mo na. Sige na, tutulungan ka niya. Nandiyan sabi mo nga, eh, tatay ang respeto ko dahil yan ang tumutulong sa akin.
Yeah.
Sige.
Tinutulungan man ho kayo at hindi, kailangan niyong irespeto lahat. Yun po yung tama.
Sige na. Magsalita ka na.
Kailangan ko malaman ng panig niyo, yung side niyo.
Ayoko na po umuwi ng bahay. Ibebenta ko na lang po yun.
Magkano po niyo gusto ibenta?
Kahit lang ano, okay na siguro 3,000 siguro yun.
Magkano po?
3,000.
10,000 po daw.
Anong gagawin niyo sa 10,000?
2,000 daw po.
Ha?
2,000.
2,000 yung bahay niyo, Nay Apple?
Hindi.
3,000.
3.
Nabibingi po yata ako. Ano po? Magkano po?
3,000 po kako.
3,000 yung bahay niyo, ibebenta niyo?
Hmm.
Aba, Nay Apple.
Basta ayoko na pong bumalik doon. Hinakot ko na nga yung mga gamit namin eh.
Kasi po ano, nabibintang po sila, hindi naman po kami nag-ano sa kanila, kami pagbibintangan.
Ano ho ba talaga yung plano at gusto niyo sabihin sa akin? Sabihin niyo na po. Gabi na, Nay Apple.
Kaya gusto ko lang po yung makuha ko po yung ATM ko kay Ate Abel. Kasi po wala rin po napapala eh. Binibigay lang po sa kanila, isa sa 100. Kakasya ba yun sa amin?
Ano pa ho? Sige, sabihin niyo po lahat sa akin para alam ko po ang gagawin ko.
Gusto ko umalis kami dun sa bahay namin. Ayoko muna umuwi dun. Yun lang po ang
Ano ho ba talaga yung problema? Ba't ayaw niyo ho doon?
ayoko na po makita yung mga tao dun.
Bakit ho?
Hihiramin ka, sila pa ang galit.
Yan lang po ba yung dahilan? Pera?
Opo.
Sige po, ano pa, Nay Apple? Sabihin niyo po lahat sa akin para alam ko po yung gagawin ko.
Tuloy, hindi ako nakabayad ng utang ko kay Ate Bliss, kay Ate Inday.
Mm.
Kaya ang dami ko na pong utang doon. Inahiya na po ako doon. Kung inabot na ng sakto yung pera na malaki-laki na sahod ko, di nabayaran ko na sana si Ate Bliss, eh wala.
Ah.
Hindi ko tuloy mabayaran. Kaya sabi ko, umalis muna kako kami doon.
Mm.
Pero nagpaalam ako kay Ate Abeng. Sabi ko, Ate Abeng, kako, alis muna kako kami din eh.
Nagpaalam po kayo o...
Nagpaalam ako doon kay Ate Abeng. Nandun pa nga si Kuya doon, nagpaalam ako.
Mm. Okay, ibenta niyo po yung bahay, 3,000. Ano pong gagawin niyo sa 3,000?
Pambili ng mga bigas namin.
Alam niyo po ba yung 3,000? Magkano yung 3,000, Nay Apple? Ilang kabang bigas po yun, Nay Apple? Gusto ko pong malaman, baka hindi niyo po alam yung 3,000. 3,000 po yun. Alam niyo po, di ba?
Hmm.
Lupa pa lang po, Nay Apple, napakalayo po sa pagbili ho natin. Magkano po yung pagkakabili ho natin sa lupa?
Nampanik laro.
Magkano natin nabili yung lupa, Kuya Gos?
Mauubos eh.
Kasi gusto niya ibenta yung bahay 3,000 daw. Anong nangyari? Ba't ibebenta yung 3,000, pati lupa 3,000?
Bubugay.
Sino po ba yung asawa niya dito, sir?
Ay, wala pong asawa dito yan.
Kasi sabi po doon nag-asawa na po siya eh.
Sino may sabi, kuya?
Doon po.
Yan po, wala pang asawa yan.
Walang asawa yan.
Baka nga pagkakaalam nila, kung wala pa nag-asawa na.
Abi, ala pong asawa Tatay Ram yan.
Ah.
Wala pang asawa yan.
Ah.
Baga sa ano, meron nanliligaw.
Ala po.
Nanliligaw lang.
Ah.
Ang gusto niya, kung siyempre, manliligaw yung tao, ipapaalam sa inyo kung papayag kayo na magpaligaw.
Opo.
Ah!
Ah.
Pero hindi po nag-asawa yan.
Yung sasabihin may asawa, eh walang asawa.
Ah. Nandito po siya ngayon.
Ala po. Ala po dito yung lalaki.
Ah.
Ipapaalam niya nga sila, sabi niya yan, ipapaalam niya nga lang kay Tatay Ram.
Bala ko, mag-asawa na lang.
Ito po, nasabi na po niya, mag-aasawa na lang daw po siya.
Ganito. Eh, ang tanong po, kung aanuhin pa siya ng lalaki, eh, hindi naman natin kumukontak yung lalaki hanggang ngayon.
Ah. Ano po ba sabi niya?
Ang tanong ba, nakakausap pa ba yan?
Wala kasi.
Nagpapaniwala ka dun sa ano na yon. So, matigas ang ulo mo.
Magsasama na daw po ba kayo?
Ate, nagsaing ka na? Sipon mo.
Go.
Ano po ba sabi niya? Magsasama na daw po kayo?
Hindi man, nagtatrabaho pa po yun.
Halika na, Tabuso.
Hmm.
Kaya tanggap niya naman po yung mga bata.
Huwag matigas ang ulo mo.
Ah.
Sino siya?
Ganun ho kayo katagal iniligawan?
Tagal na po.
At saka, ang inaano po ng nanay ko dyan, yung sa kanya, sabi, ipaalam ka kay Tatay,
Mga ilang buwan na po?
Uy, ikaw, kasali ka doon.
Isang buwan na rin po siguro.
Ah.
Wala pa pong tubig. Nawaw na po ako.
Yung sasabihin may asawa, wala pang asawa.
Wala pa pong tubig.
Ah, Diyos ko.
Ako sa kulungan ng
May Apple. Diyos ko,
Ha?
Wala.
patawarin po tayo.
Ano lang naman?
Ano nangyayari sa mundo?
Galit po ba kayo doon? Kaya nila?
Patay na.
Tawag niyo kay nanay.
Ano? <laughs> Nakakapasok nga kami.
May sinulat na ako. Sabi ko nga, iwan ko sana sa inyo yung bunso ko.
Oh.
Eh, ito, iiwan ko dito. Ayaw ko kako ibigay kay Ate Abing.
Ayaw niyong iwan doon, eh, napakaganda po nung gusto nilang mangyari sa mga anak niyo. Pinapaaral ho sila. Ba't tinanggal niyo doon? Ba't niyo sila kinuha?
Sabi ko nga, pag hindi ka ako nila ibigay ATM ko, pahintuin ko na lang yan. Di ba hindi ako sumali sa purpose? Wala naman din. Hindi man ako nakikinabang sa pera.
Nay Apple, ano ba yun? Eh, dahil...
Ngayon, lalo na si Kuya Junjun. May utang sa akin, 4,000. Hanggang ngayon, di ba niya babayaran? Pag sila ang naniningil sa kuryente, nagagalit pa. Puputulan daw ako ng puputulan. Di ka, sige ka, putulan niyo. Bayaran niyo yung inutang sa akin na 4,000. Hindi sila nakaimik.
Mapapariwara po yung mga anak niyo. Ang ganda na ho nung lagay nila eh. Nag-aaral na ho sila eh. Ba't niyo sila kinuha doon?
Kaya na nga po, pinento ko muna sila.
Tingnan niyo sila, nangangayayat po sila oh.
Ayan, ganyan lang naman yan. Pagka kasi tinatanong mo, parang ewan ko lang din yun.
Oo.
Ayaw po magsalita eh. Sa tingin niyo po,
Pagka naman po dito, kung ano-ano sinasabi kagabi, akala mo doon nakipagkagulo pa doon sa ano kagabi sa tao ron. Sa matanda, pinigil-pigil lang namin.
ano po sa tingin niyo ano?
Abay, susunugin daw niya yung bahay niya lang doon. Abay, sabi ko, eh tapos, eh, manghihingi lang naman eka ako ng konting tulong eka. Ayaw eka niyo ako eka bigyan. Eka doon sa matanda ron kagabi.
Oo.
Galit na galit! Tapos sabi pa niya eh, ano daw yung, ano daw niya doon eh, mag-ano daw siya, magpapakamatay nga daw siya, magpapakamatay na daw siya, iinom na daw siya ng lason, dadamay daw niya yung mga anak niya. Kaya sabi ko sa kanya kagabi, "Oy Apple," sabi ko, kung magpapakamatay ka, lumabas ka dito kako sa compound namin, umuwi ka kako doon sa inyo, doon ka maglaso, isama mo yung mga anak mo. Kasi kako baka mamaya, maglasong ka dito, sabihin ng mga tao dito na nilasong ka pa namin din eh.
Oo.
Doon ka kako sa inyo.
Oo.
Di ba po ba, totoo po ba yon?
Oo.
Oh, kasi nandito po eh, alam po ng mga tao pa lang nandito.
Hmm.
Paano kung bigla silang mamatay dyan, di kami may kasalanan.
Oo. Hmm.
Oh, sabi ko, kung nirerespeto mo ako yung magulang kako namin, tinulungan ka ng magulang namin, kinupkup ka bilang anak ka.
Oo.
Tapos kako, ganyan ang gagawin mo. Masyado hirap namin diyan kagabi eh.
Oo nga po eh.
Bitinungis lang po namin Tatay Ram doon yan sa Kalumpang at pupunta nga raw po sa inyo at gabing-gabi.
Hmm. Hindi.
Matagal na rito yan. Mayroon na po siguro isang linggo dito yan na wala silang halos kinakain. Ang nag-ano lang po yan dito yung mga kapatid namin dito, kay nanay, yan, iniikot po yan yung mga bahay-bahay na yan, maka isang kilo siguro, isang kilo, isang gatang, ganito, makaraos lang sila sa pang-araw-araw nila talaga.
Ah. Hindi po nila alam sa dito po kila nanay tsaka po sa amin na gano'n ho ang nangyari.
Ang ano po kasi dyan, ayaw naman po niya kasi Tatay Ram magsalita.
Oo nga po eh.
Ang inaano naman po niya kasi Tatay Ram, may buwisit daw po siya doon sa kapitbahay niya ron. Ba't ayaw po niya sabihin sa inyo kung bakit siya nabubuwisit?
Oo.
Hindi po ba?
Hmm.
Kasi kayo na po ang higit na makakatulong sa kanya eh.
Oo.
Oh. Eh, ang tanong, ba't hindi siya nagsasalita? Kaya nga niya sinasabi ko sa kanya, Apple, kung ano, Apple, ang gusto mo sabihin ngayon kay Tatay Ram mo, sabihin mo na. Dahil nakita mo naman din.
Ah, ayaw naman po magsalita eh.
Huwag mo nang dagdagan yung iniisip ng nanay ko.
Hmm.
Sa ginagawa mo rin na yan, kagabi, sinasabi mo kahapon, kagabi, kung hindi ka nila tutulungan, magpapakamatay ka, maglalasong ka. Ano naman ang ano namin kung maglasong ka dyan, mamaya diyan ka maglasong, may bababaok ka dyan ng...
Oo.
May maglalason na daw po siya, painimin na daw na din daw po niya ng mga lason yung anak niya.
Hmm.
Tama po ba, Tatay Ram, yun?
Hindi po.
O maganda na po yung sabihin namin sa inyo totoo. Paano po, Tatay Ram, kung ano pong mangyari sa kanila? Sino po sisisihin yan?
Ang ano na nga lang yan,
Kami.
Oo.
sabihin na ni Apple kung ano talaga yung inaano niya sa Kalabadjing, mga
Mapipilay pa ako.
Oo.
kapitbahay niya ron.
Mati naman si Truto.
Dati nasasabi naman niya rito kung ano yung mga inaano sa kanya ni Badjing. Ngayon, di sabihin niya kay Tatay Ram para maliwanagan.
Oo.
Tulad nga yung sinasabi niya tungkol din sa mga sa ATM niya sa Fortis, hindi siya humahawak. O, di, sabihin niya kay Tatay Ram para wala problema.
Yun naman tungkol lang pala sa ATM niya na yun. Nalaman ko din kay Ate Abing, kahit yung tindahan ditong malaki kay Ate Bliss.
Nung nakaraan, nung tung atang sahod na to, sumahod daw talaga ng 3,000 yan. Ang sabi daw sa kanya ni Ate Abing, binilin din dito kay Ate Bless. Like si Ate Bless ang nagsabi sa akin ngayon. Sige eka Ate Bless, eka sabi daw nung Ate Abing niya, pautangin niyo po eka si Apple ng halagang 1,000. At pag sumahod po ng 4 piece, ako po ang magbabayad.
Oo.
Kaya nagbabayad doon si Ate Abing ng inuutang nilang mahigit 1,000 lang ang minimum. Kasi kung mangutang daw po pala yan, napakagulpe.
Ah. Hmm.
Oh. Tapos po, syempre po, nag-aaral yung mga anak pala na yan. Eh, syempre po, wala nga yan po libre nga naman. Kaya po ang ginagawa pala ni Ate Abing din, si Ate Abing din po ang nagbabayad ng service doon kay Bajing, sa asawa po ni Bajing.
Oo. Oo.
Eh, ano pa kaya po talaga halimbawa, ano, pagka naman daw po, ano, binibili sila halimbawa ng shampoo, mga kung ano-ano daw po, ino-order sila, binibili sila. Ewan ko lang naman din po kasi hindi na po namin nakikita eh.
Magkano lang, magkano lang ang kuwan, ang 4 piece, 3,000 lang.
Opo.
Eh gusto sumayo dito sa na kuwan, wala na dito, kulang pa.
Yan nga po.
Iuwi
Yun nga po ang sinasabi namin dyan, Tatay Ram. Kaya nga sabi ko nga sa kanya, ikaw,
Oo.
Nag-aabono pa yung matang tao.
eh yan nga po. Kaya nga sabi ko nga sa kanya, tinutulungan ka ng nila Tatay Ram, talagang ko talaga akong nirerespeto mo. Rumispeto ka kay Tatay Ram. Sabihin mo kung ano yung nasa loobin mo.
Oo.
Eh hindi naman tulad niya, hindi siya nagsasalita. Ano siya, pipi, pagka nandiyan si Tatay Ram. Yung ginawa niya lang kagabi na sinasabi niya maglalason siya, eh paano Tatay Ram kung ano po mangyari dyan?
Oo.
Wala po kami Tatay Ram ano dyan.
Saka yung lalakad ka ng ating gabi, bawal yun.
Oo.
Bad yun.
Ay, eh, tinugis lang po namin Tatay Ram sa kalumpang yan kagabi. At wala na nga daw po, hirap na hirap na nga daw po siya, walang makain. Yan nga pong anak niya, ewan ko, yan ata yung bunso, oh. Inoperahan lang nung kapatid ko yung kamay niya at namamagana. Siguro na-infeksyon na. Yung daliri, ewan ko, natinik ata.
Oo, dapat
Tumami.
po ma-injeksyonan yun.
Kaya nga po, nilalagnat yan na yung panganay niya na yan.
Ito ka.
Oo. Anong gagawin po namin, Nay?
Ewan ko kaya.
Eh, ayaw naman magsalita. Iuwi ko na lang ho sila.
Kami uwi.
Dito sa bahay.
Doon.
Oo.
Oo.
Sa bahay niya.
Hmm.
Hmm.
Kasi, ang dami lamok.
Hmm.
Ayoko umuwi doon.
Tsaka paano sila matutulog doon?
Oh. Sabihin mo kasi, Paul, kung ayaw mo.
Ayoko na nay umuwi doon.
Oh, magsalita po kayo.
Pag ako umalis,
O, magsalita ka.
Ano po?
Salita ka.
lalayas din nila kami roon pag ako umuwi doon.
O, magsalita ka nga. Baka pagka inuwi ka ron ni tatay, kay tatay na naman ang sisi kung mabalitaan ko na ganun ka.
Oo.
Eh kasi ako, sa totoo lang, sinasabi ko sa'yo, Apple, na totoo, hindi na kita itinuring na iba kasi sa akin ka lumaki. Makinig ka lang.
Oo.
Tsaka yung, halimbawa, kapag kay tatay, tinutulungan ka. Huwag mo na yung pag-aasawa, huwag mo na yung ano. Sabihin mo na totoo, alam ko naman
Oo.
Buhayin mo lang yung anak mo.
na may problema ka. O kasi po tatay, kuminsan, binibili ako po sila ng katol. Minsan ho, nandiyan sa balkon ko yan.
Oo.
Hindi naman po totally na talagang dyan.
Oo.
Eh minsan no, siyempre kinukuha ko ron. Eh minsan nga po, sabi niya, nanay, magano nga tayo ng doormat. Sabi ko, ba't di ka ako magsabi kay tatay para ako, meron kang hanap buhay.
Oo.
Kasi po, baka pagdating doon, kung ano-ano pa, eh dito nakakaya ko. Tsaka hindi po siya yung lakad ng lakad.
Eh, binigyan po na. Hindi po, binigyan po namin ng puhunan sa doormat yun eh.
Ay, meron na po.
Matagal na yan, yun yung hindi nila alam kung bakit saan nga napupunta nga yung pera niya.
Oo, dati po.
Hindi, baka naman kako. Kaya nga sabi ko kay Apple, Apple, sabihin mo na kung ano ang ano mo ron, kung aalis ka ba rito.
Hmm. Tapos gusto pong ibenta yung bahay, 3,000.
Matagal na po yung Tatay Ram, nung nakaraang linggo pa ho yun.
Ay, hindi po. Hindi po. Pinigil ko po yun.
Kasi po yung lupa lang po nung pagkakabili nun, oh, malaki na.
60. Tapos yung bahay, bukod pa yung bahay.
Pinigil ko po yun. Hindi po pwede po yun.
Oh.